So guys, welcome sa aking video ngayon. Ano? Meron tayong C B one fifty R. So, gaya ng mga nabanggit ko sa mga late, uh, previous vlogs ko, ano? Ang problema ng mga ganitong motor is yung ating pro link. No? Ito yung pro link, no? So, ito ang sistema ng ating stick bearing dyan, ano? Itong pinakamahabang ano na to, no? Yung kabitan ng ating stick bearing, ayan, ganyan ang pormata niyan. Both end, andyan ang bearing. No? Yung stick bearing, no? Samantalang ang Mojo Shop bushing, isang buo. So, wala siyang vacant sa gitna. So, doon pa lang, eh, makik-, maano mo na kagad yung tibay. So, dito tayo sa both side na both dulo, ano, yung both end. So, yan, ito yung bushing natin dito, para dito. So, pag-install nito, no need machine shop, no? Pukpukin nyo lang yan, mga paps. Walang problema yan. Pero lagyan nyo grasa. No? Lagyan nyo grasa. Para dumulas siya, para maano rin yung kalawang doon. Tapos pukpukin ninyo. Huwag kayong mag-worry na ito madudurog. Ay, garantisado po, hindi <laughs> madudurog yan. Baka durog na yung swing arm mo, durog na tong pro link mo, ito ay buhay pa. Pwede mo pa nga ilipat ron sa, oh, nasira to, no? Pwede mo ilipat ulit yan doon. So, ganyan siya katibay. At, sige. So guys, pag kayo nag-install nito, ano, no need machine shop, no? Uh, kailangan nyo lang stable na patungan. O kung may gato kayo, mas maganda. O kung ipa-install niyo, okay lang. Gumamit, gumamit kayo ng martilyo, maso, no? Pukpukin ninyo, huwag kayo mag-hesitate na masisira yan. No? Kaya yung ginagawa ko. Hindi, hindi man lang nadideform. O, di ba? Pag ito ordinary materials, eh, malamang, busalsal na yan. Hmm. So, ayan, oh, ayan mo. Hindi man lang siya nabusalsal. So, kaya ako, kumpiyansa ako sa aking produkto. Hmm. So, ayan, nakibit natin isa. O, yun dito naman sa dalawa. So, lagyan nyo grasa. Mas maganda kung high temp ang mailagay nyo yung grasa, no? Para, kasi umiinit po yan, no? Pag uminit, eh, natutunaw yung ordinaryong grasa. So, high temp. So, again, pukpukin ninyo. Huwag kayo mag... Hindi nyo na kailangan ipapress yan, no? Hmm. Eh, balansin nyo lang kasi syempre may ano eh. Kumbaga, maigit na yung bushing. Ayan. Kailangan nakasentro. Again, grasa, no? Grasahan ninyo. Ayan. Ayan, grasa.
Pasok nyo ganyan. Walang press-press yan guys. Pukpukin nyo lang. And it's done. So yan. Ganyan lang po yan, no? Tapos ibalik nyo na. Pero grasahan nyo po yung ating bolt. No? Grasahan nyo rin. No? Yung tatlo. Tapos pag hinigpitan ninyo, since yan, uh, medyo malaking konti, no, yung, yung ating bushing, ano, medyo may clearance yan, ano. Pinasadya pong may clearance yan para if ever na lumuwag po siya, eh meron pa kayong adjuster, no? Pag nakaramdam kayo ng pagkalog, wala kayong gagawin kundi higpitan ninyo yung inyong bolt, yung nut, no? Bolts and nut, ah, higpitan lang ninyo. So okay na siya ulit. Don't worry guys, hindi po na ano yan, hindi na ano ng yung tawag ito. Pag uminit, natutunaw, ay nako po. Garantisado po yan, hindi na matutunaw. So ayan, okay na tayo. So install natin to, then ipakita ko sa inyo yung bounce niya ngayon, yung kanyang talbog, no. So available ang Mojo Shop bushing, syempre sa shop ko, Mojo Shop.